Sa gitna ng malamig at tahimik na kabundukan ng Santa Fe, Nueva Vizcaya ay matatagpuan ang isang natatanging lugar na hindi lang tungkol sa ganda ng kalikasan kundi pati na rin sa kasaysayan. Dito makikita ang isang tunay na relikya mula pa noong World War II, ang Sherman Tank.
Grabe. Nagamit yan sa gera ng mga Filipino at Hapon.
Isa itong paalala na kahit sa mga bundok na ito dumaan ang mga kwento ng digmaan, sakripisyo at kalayaan. Isang unwritten role sa kasaysayan ng Pilipinas na tahimik na nakatago sa Malico. Ngunit higit sa kasaysayan, ito ay isa ring nature park. Dito mo mararamdaman ang preskong hangin, luntiang paligid at payapang tanawin na tila ba nagdadala sa iyo sa ibang panahon. Pinagsama ang ganda ng kalikasan at alaala ng nakaraan. Kaya tara, samahan niyo kami sa aming gala na ito at tuklasin ang ganda at ang history nito dito sa isang historical nature park na matatagpuan sa Malico, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Ang Mangilitindaan Historical Nature Park. Let's wander, nature trip tayo.
Dito tayo. Dito daw yung parking. So yan, dito tayo ngayon sa Tindaan Historical Nature Park. Let's go! So yan mga idol, dito tayo ngayon sa The Mangili Kahinya Tindaan Heritage. Yan. So ito yung babayaran. Ito pala yung parking. Nagpark na kami dyan mga idol. Entrance fee 50 pesos, 0 to 3 years old. Free na. So yung parking fee 10 pesos sa motor, tricycle 15, 4 wheels 20. Kasi yan may mga additional charges kung magluluto kayo. Bring your own stove and grill. Yan. So, pay comfort room, ihi dumi. Yan, 5, 10. Day camping 200 per head, overnight camping 500 per head.
Bago kami pumasok mga idol ay bumili muna kami dito ng ice cream. So ito yung isa sa pinakamasarap na ice cream na natikman ko dito. So yan, meron silang strawberry at ube flavor.
Libre ka na? Sarap ng strawberry ice cream nila.
Ayaw niya ng ube. Sa akin may
Ayoko ng ube eh. Sa kanya mix. Sarap, babe.
Sarap nga dito. Parang may talagang nakahalong fruit.
So, pasyalan to mga idol. Ito yung may Sherman tank. So, makita nyo mamaya mga idol. Yan. So, public advisory, bawal po pasok ng alak sa park. Hindi po pinapayagan pumasok ang nakainom na ng alak. Daming sticker. Oh. <laughs>
So ayan, nagbayad lang kami dito at pagkatapos nun ay pumasok na kami.
Paano?
Yan. Pasok na po kami. No smoking, vaping, no vandalism, no picking little trees, no peeing anywhere, no drinking alcohol, no touching animal. Ito ba yung pine trees, babe? Pine trees ba tawag yan?
Ang cute nga eh.
Parang nasa ibang bansa, no?
Sabi ko nga sa'yo kanina.
Tara. So mga idol, kumakain muna kami ng ice cream.
Parang walang kinain.
Kaya nga eh, yung pinapalaman, no?
Wait lang.
Sarap yung ice cream.
Parang Baguio lang.
Ay, parang Baguio. Yung vibes dito, parang Baguio, mga idol. Kahit di pa ako nakakapunta.
Kaya nga nagulat ako sa'yo eh.
<laughs>
Kaya nga parang Baguio eh.
So, si Abe kasi, nakapunta na doon sa Baguio.
Ilang beses na.
Sabi niya, parang ano, kaya umuo na lang ako. So, ayun. So, may history siguro to.
Meron nga. Ayun na nga.
Ano ibig sabihin nun, yung symbol na yun. Tignan natin. Tignan natin. Ayan. So, nakalagay dito, the Red Arrow Division in memory of 32nd Infantry Division and attachments who battled here on the Villa Verde Trail, February to May 1945. Tapos ito naman isa, in memory of the units who fought here under Generals Konuma and Iwanaka as part of the 10th and 2nd Armored Divisions, Bambang Branch, 14th Area Army. Yan. So, talaga may history dito mga idol. So, tara. Baba na tayo. Ayun, makikita ko na yung tangke. Tara.
So yung mga idol, papunta tayo dun sa tangke. Kaya ano, kita ko na yung tangke dito. Ay, may museum room.
Store. Ah, may susunod ko.
Ayan. So nakalagay dito,
Bibili lang yung tag.
this land was, is, and forever Nueva Vizcaya. From his donations came foundations. In honor of all U.S. military service personnel who fought and sacrificed for our liberty. Yan. In memory and celebration of all those who fought and those who died for our freedom. They fought and gave their lives for the duty they believed in. From her dreams came this reality. In memory of our father, Mangilitindahan, who farmed these lands, and his fellow cargadores who helped gain freedom of this country. With thanks to Governor Attorney Jose Gambito and his administration who donated time, effort, and assistance to the park. In honor of Nenita and Tindahan Brian Maguire and the family who made the original donations to make the dream a reality. So ito yung tangke. Pero wala na siyang makina, no? Ano? Kita niyo mga idol. So ito yung tangke mga idol, no? At meron ditong nakalagay. United States Army Tank Medium M4 Composite Hull 75. Armor turret 3 inches front, glasses 2 inches at 57 degrees side. And so, ito yung specs nitong ano, itong tangke nito mga idol. Grabe. Nagamit yan sa gera ng mga Filipino at Hapon. No? Lapitan natin. Pwede mag-picture dito eh, no? Ah, ganito pala yung loob nun. Pag wala nang laman.
No? So, ito yung isang part. United States Army Willys GPW. Yan. This is a locally made replica of Jeep similar to the one that destroyed at this spot in late March 1945. So, replica na lang ito mga idol. Pero hindi natin yun, siyempre. Yun. Grabe, ang ganda ng ambience dito. Ang lamig. So, dito muna tayo. Pahinga. Pahinga.
Dito banda ay kapansin-pansin ang nagtataasan at madaming puno ng pine trees. Talaga namang nakaka-relax tignan ang kagandahan ng lugar na ito.
May babaan pa pala dito. Wala na, hanggang dito na lang.
Ito lang pala.
Lamig dito mga idol. So, ito yung kabuuan nung place na to ng mga idol. So, more on ano to, pang ano talaga, picnic. For family, friends, and lovers, syempre. Pero kung solo ride ka at mahilig sa mga nature trip na tulad ko, ayan. Pwedeng pwede ka dito, idol. Tapos pinaka-highlight sila dito is yung tangke, since may history nga dito sa part na to. So, tara, tignan natin. Tapos akyat tayo dun sa picnic area nila. So yun yung Sherman Tank na tinatawag. Yan. So yan, akyat naman tayo dito sa ano, sa may iba't ibang area dito, nabasa ko. So akyat tayo dito mga idol. So tandaan nyo, pag pupunta kayo dito, bawal magyosi, bawal mag-vape. Kasi may multa na 1,000. So ayan o. Eating area, comfort room, camping area, bonfire. Ayan, nandito. So, ito tayo dito mga idol. At marami pa ng tao dito.
Ito yung kabuuan. Tapos ang ganda dito mga idol, ayun oh. Ang ganda ng puno. Di ko alam kung anong puno to. Pine trees ba tawag dito? <laughs> Hindi ko sure eh. So yun lang yung kabuuan nito. And then pagpabalik tayo, akit lang dun. No? So yun. So nagpahinga lang kami saglit tapos magbabiyahe na kami ulit. Let's go! Yun. So dito naman tayo sa mataas na part na to. So dito siguro pwede mag tent pitching, no?
So ayun mga idol, kompleto naman dito, no? May CR, merong piso wifi kung wala kayong signal dito, at meron ding tindahan na kung saan ay pwede rin kayo bumili ng mga makakain.
Dito malamig-lamig.
At sa pagtatapos ng paglalakbay dito sa Mangilitindaan, may isang bagay kang maiuuwi. Hindi lang litrato o ang alaala ng tanawin, kundi ang paalala na ang kalayaan at kapayapaan na tinatamasa natin ngayon ay may pinagmulan at may pinaghirapan.
At strictly mga idol, bawal magkalat dito. No? So yun. Lalabas na siguro kami ni Babe para mapuntahan pa yung ibang lugar dito. Let's go!